Ang ganda ng papawis mo na magbabike ka. Ayan, papawis. Ang ganda na yun. Ang ganda-ganda ng exercise natin. Magpapawis tayo na nagbabike. Tapos may biglang tumawag na kakabsa daw. Kakain na naman sa labas. Ay, naku po. Talaga naman si mga kaibigan. Sarap-sarap ng papawis ko, nagbabike. Titintar talaga sa pagkain. Paano tayo papayat yan? Ay, naku po. Tara na nga, umuwi na tayo sa kwarto. Tsaka isauli natin yung bike. Punta na tayo sa kainan. Kakain na daw na naman kami ng kabsa. Ay, naku po. Paano ka papayat nito? Useless na yung pagbabike. Yun. Doon na tayo ipatuloy yung exercise natin sa kainan. Ay, naku po. Bye-bye mga lods. Dito na lang tayo. Wala akong kwenta yung papawis natin ito. Yun na, nagyayaan na kumain. Ay, nako. Ayan. Walang tao yung dito yung place namin. Ayan, oh. Tara na, samahan nyo na ako. Punta na tayo sa kainan. <laughs>